Eto na mga kababayan ko, muling nagbabalik si Biyahe ni Koy T V. Nako po mga kababayan, nako, nako, nako. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Natutuklasan na ngayon ng C O A lahat. Nako mga kapatid, ang uh, pag-uusapan natin ngayon ay tungkol na naman sa budget. Di ba? At pa-travel-travel expenses. Oy, laki ah. Sana all. <laughs> Pero before that mga kababayan ko, please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel and para to my YouTube channel. And please don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ilalabas natin. Handa na ba kayo? Mag-travel-travel tayo, ha? Let's do this!
Bukod sa kinekwestiyong paggasta ng confidential funds noong twenty twenty-two ng Office of the Vice President, lumabas sa annual audit report ng Commission on Audit na nagtriple ang halaga ng confi funds na ginastos ng O V P noong nakaraang taon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Boom! Sisigaw na ako dito. Okay lang na si Leni Robredo maging vice president. Wag lang to. <laughs> Ano ba ginagawa nito? Kaya pala <laughs> burger kayo sa akin. Burger kayo sa akin. <laughs> Burger ah. <laughs> Liawa. Ikaw pala malakas lumamon ah. <laughs> Malakas pala kumain to. Tuloy.
Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Kung noong twenty twenty-two, pinuna ng Commission on Audit ang paggastos ng Office of the Vice President ng confidential fund nito, lumabas sa annual audit report ng C O A para sa twenty twenty-three na nagtriple ito ng sumunod na taon.
Grabe oh. Nag-triple ito sa sumunod na taon. Magkano? Yan ang tanong ko. Magkano?
Kung ikukumpara, gumastos ang tanggapan ni Vice President Sara Duterte ng one hundred twenty-five million pesos na confidential fund sa loob lamang ng labing isang araw noong twenty
twenty twenty-two. eleven days. <laughs>
twenty-two. Sa sumunod na taon, tumalon ito sa three hundred seventy-five million pesos para sa buong taon ng twenty twenty-three.
Oh my God. Oh my gulay. Kakaupo pa lang, lumalaklak na. <laughs> Burger kayo sa akin. <laughs> Nabudol tayo, mga kababayan ko. Yan ang matindi. Nasaan ngayon ang pera na yan? Oh, tuloy.
Ayon sa C O A report, ang confidential expenses ay para sa ligtas na implementasyon ng iba't ibang proyekto at aktibidad sa ilalim ng Good Governance Program, Socio-Economic Program Delivery at official engagements o pagsali sa international at domestic events sa utos ng Pangulo.
Ah, okay. Diyan nga ba talaga nilagay?
Batay din sa C O A report, tumaas ang gasto sa mga biyahe sa loob at labas ng bansa ng Office of the Vice President.
Mm-hmm.
May papa-travel, travel expenses pa.
Noong twenty twenty-two, nasa twenty point eleven million pesos ang nagastos, halagang pinaghatian ni na dating Vice President Leni Robredo at ngayon bise na si Sara Duterte.
Andiyan pa si Leni eh.
Sa pagsapit ng twenty twenty-three, kung kailan si V P Sara na ang nakaupo sa buong taon, dumoble ang travel expenses sa forty-two point five eight million pesos.
Eto na. Grabe oh, forty-two point five eight million pesos na pera ng taong bayan ang uh, ginagastos at kinakain ito. Burger kayo sa akin. <laughs> Kaya pala. Excuse. Excuse ah. Diyos ko. Ang laki. Parang ano, para, para, sorry ah, sorry for my term ah, magalit man kayo sa akin mga D D S. Parang kumakain pala to ng pera ngayon, mga kababayan ko. Tinalo niya pa, naghati pa sila nun ni Leni sa budget, pero ngayon mga kababayan ko, ang laki, dinoble ang gastos. Di ba? Tuloy.
Lumaki rin ang halaga ng tulong na pinamahagi ng O V P.
Ayun, lumaki din ang pinamahagi niya. Ano, uh, ano kinalaki?
Sa computation ng G M A Integrated News Research, gumasta ito ng one point two eight billion pesos para
What? one point two eight billion pesos?
sa assistance, subsidies at welfare goods noong twenty twenty-three.
twenty twenty-three to.
Triple ito ng ginastos noong twenty twenty-two. Ayon sa C O A, ang welfare goods ay relief goods at food boxes na pinamimigay sa nangangailangang gaya ng biktima ng kalamidad.
Eh, sa teka lang, sa, sa tingin ko parang ang gulo eh. Ni hindi mo nga, ma- nung, um, nung bumagyo sa Noveleta, tinamaan ng Cavite, wala akong nakitang O B P. Nung nakaraang taon na, wala. Bakit ngayon, ngayon na lang lumilitaw yung mga programa niyan eh. Sa totoo lang. Ito, totoo, tahanis ako ha. Kasi, kasi, kasama ko pa si Senator Imee noon eh. Walang O B P nakita. Presidential Assistant meron, mga kababayan ko. At A I C si Senator Imee. Alam ko yun.
Kabilang sa ginastosan ng O V P ang Medical Burial Assistance, Hospitals for Medical Assistance Program, at Medical Physical Examination ng O V P employees and personnel.
Ha? Hindi. Oh my God. Hindi, teka lang ha. Teka lang ha, teka lang, teka lang, teka lang. Alam mo ito ha, correct ko lang ha. Lahat ng to, hindi dapat trabaho ng O B P yan eh. Alam mo, alam mo gumagawa na lang, ano, sa tingin ko ha, don't, uh, don't get me wrong, but please pardon me sa sasabihin ko kung magalit kayo sa akin.
Ito lang, eh, hindi trabaho ng O V P to eh. Nagiging source of corruption to eh. Totoo lang. Hindi naman D S W D ang ano eh, ang uh, Office of the Vice President. Para sagutin niya yung medical assistance, humingi ng uh, ano, putya, hindi ako maniniwala dito eh. Sa totoo lang. Hindi ako maniniwala dito. Kung ako dyan, mga kababayan ko, itong, itong, itong sinasabi nila na binibigay nila, mga kababayan. Ito, ito, ito. Ipaubaya nyo sa D S W D yan. Mga kapatid, tuloy.
Physical examination ng O V P employees and personnel. Pero may naobserbahan ng C O A sa pamamahagi ng welfare goods. Hindi raw matiyak kung naipamahagi nga ang mga ito dahil sa pagkukulang sa guidelines and procedures at control measures ng O V P.
Yun ang hinahanap ng C O A.
Sa Davao Satellite Office naman ni V P Sara, may pagkukulang sa pag-iimbentaryo gaya ng mga food items daw na malapit nang mag-expire pero hindi pa nadidistribute.
Ayan, no?
Food items na nasa unventilated shipping container at iba pa. Nakasaad naman sa
Nagsasayang tayo ng pera dun.
report na maayos na nagamit ng O V P ang pondo nito para sa socio-economic program delivery. Mas mataas din daw ang accomplishments nito kaysa sa target.
Mhm.
Hininga namin ang reaksyon ng bise kaugnay sa audit report pero wala pa siyang tugon. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok twenty-four oras.
Hindi ako na ano ah, hindi ako, eto ah. Yung O V P, ngayon na lang kumilos yan eh. Simula nun na po na sila. Simula na po na sila, after, um, pansinin nyo, simula na po na sila na wala namang O V P na umiikot na humihingi ng ganito, ganito, ganyan. Mga kababayan ko. Simula na po na sila, nag-create sila ng drama na eto kami, tumutulong kami, ganito kami, ganito, ganyan. May truck kami, may truck na umiikot na ganito, ganito, ganyan, whatsoever, tumutulong, gumagawa doon na ganito. Pero mga kababayan ko, wala akong nakitang ano eh, power na O V P. Lagi nakikita ko yung as, uh, presidential assistant ni presidente. Kasi, pag bumababa, pag bumababa kami, nauuna na, nahuhuli ang presidente doon bumaba, sila ang nauuna. Hindi, seryoso ako ha, mga kababayan ko. Madalas nauuna yung uh, local, uh, grounds ng Senate, grounds ng Vice, ng Vice President, and then the President. Pero ngayon mga kababayan ko, nakikita ako mga kababayan, naliliwanagan ako dito eh. May mga unaudit pa sila na hindi maipaliwanag. Ito na lang mga kababayan ko, ako'y humihiling po kung pakikinggan tayo.
Mahirap na pong bigyan at dagdagan pa ang pondo ng O V P eh. Mahirap na eh. Kasi mga kababayan ko, makakain na naman yan eh. Mababurger tayo. Mababurger tayo dyan mga kababayan ko. Ayoko na lang, ayoko na lang i-ano, i-explain. Ako, in, i-, inelaborate ko lang sa inyo itong balita. Gusto kong bahala kayo na mahumusga dito. Pag lumabas pa sa bibig ko, masama pa ako sa mga D D S ito ngayon eh. Pero china-challenge ko kayo. Ilabas ninyo kung saan napunta ang pera ng taong bayan. Yun na lang ang pag-usapan natin. Anyway, mga kababayan ko, gusto ko panhubaan tong mga sasabihin ko sa inyo, pero I think magiging below the belt, magiging unfair ako kapag binitawan ko pa ng binitawan, pinakawalan ko pa ng pinakawalan to. Hinayaan ko na kayo. Please comment down below kung ano ang gusto nyo sabihin tungkol dito sa balita na to. At huwag nyo kakalimutan na mag-follow, like, and subscribe to my YouTube channel para lagi kayong updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ilalabas natin. Okay? Maraming salamat po. Sama-sama po tayong babangon muli mga kabayan ko sa Bagong Pilipinas.